Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong pong araw, tayo po ay nasa ating daily devotion. So, ang ating scripture po sa ngayong araw ay mula po sa Exodus chapter fourteen verse fourteen. So, ang sabi po doon, ipagtatanggol kayo ni Yahweh, pumanatag lamang kayo. So, ang nagsaad po nito ay si Moses. So, ano po ba ang mensahe ng scripture na ito? Para po sa akin, pinapabatid ng ating Panginoon sa ating lahat na kahit anong mangyari sa ating buhay ay siya po ang ating tagapagtanggol. Ano po, kung meron man tang, meron pong mga taong sa atin ay naninira, gayon po nangaaway, nangungutya at tayo po ay minamaliit at kung ano pa man po, lagi po nating ipaalala sa ating puso at isipan na tayo po ay huwag papatol. Piliin po natin magpakumbaba, manahimik lamang po tayo at sila po ay ating ipanalangin dahil alam po natin sa ating sarili na ang ating tagapagtanggol po ay ang ating Panginoon. Ano po, wala na pong ibang magtatanggol po sa atin dahil kung tayo po ay magpapakumbaba sa kabila po ng pangbabato po nila at paninira sa atin, sa dulo man po, tayo po ay ipapanalo ng ating Panginoon at tayo po ay kanyang iaangat. Ipagtatanggol niya po tayo. Ano po, hindi niya po tayo pababayaan. Ang gawa ng kaaway po ay kailanman po ay hindi maghahari sa mga anak ng Diyos dahil po ang ating tagapagligtas at tagapagtanggol ay ang ating mahal na Panginoon. So yun lamang po ang aking masishare about sa ating daily devotion. Samahan niyo po akong manalangin. Ang aming Panginoon na tagapagligtas, um, dalangin po namin ngayong araw na to, um, na kami po ay bigyan niyo po ng puso at isip na lagi pong nagpapakumbaba, na hindi po pumatol sa kahit anumang binabato po sa amin ng mundo. Lagi niyo po kami paalalahanan na sa iyo po lagi itaas ang anumang pong pagsubok na nangyayari po sa aming buhay. Naway ikaw po ang maghari sa amin at ang iyong presensya. Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.